Ganito lang guys magtanggal ng buhok sa ilong. <laughs> Kasi parang may mahaba na buhok sa ilong ko eh. Ayoko bunutin kasi masakit. Paano ba? Teka na putol. Oh, wala na. Ay, nandito pa. May buhok eh. Haba. Ay, meron pa. Ito. Paano kaya ito matanggal man? Sagabal kasi ito sa akin, naghahinatsing ako eh. Kailangan gupitan natin. Pati ba naman sa buho ng ilong may buhok. Wala na. Ay, ito na. Ang haba. <laughs> Ang haba. <laughs> Galing sa ilong. Ang haba oh. Kita nyo guys? Ano ba? Yan. Haba. Iting-tingnan natin dito sa kabila. Wala. Ganito rin ba kayo guys magtanggal ng buhok sa iyong ilong?
Ganito rin ba kayo guys magtanggal ng buhok sa iyong ilong?
Kailangan nyo rin guys to gupitan ng inyong mga ilong
Kailangan nyo rin guys gupitan ng inyong mga ilong
para hindi kayo maghatsing ng maghatsing.
para hindi kayo mag-hatching.
<clears throat>